Hapon po sa ating lahat guys, samahan niyo po si Batanguena Bisayang Vlogger guys. Ako ay pupunta sa likod at ako'y kukuha po ng dahon ng avocado. Kukuha po ako guys ng dahon ng avocado at dahon ng bayabas at aking ilalagat. Aking iinumin gawa ng bukas ay araw ng Biyernes. Ako ay pipila guys para for operation po, ooperahan po ako guys sa sa polyp. Yung polyp ang tawag, pero ang alam ko dyan parang bukol, parang cyst, ganun ang uoperahin sa akin. Bukas ako ay pipila na. Kasi doon po ako magpapa-opera guys sa public hospital po ng Lipa City, Batangas. Kaya ang gagawin ko ngayon guys ay kukuha ako ng pitong dahon ng avocado at aking ilalaga at siya akong gagawing tubig at bayabas. Ako po'y nahingi po sa inyo ng tulong dasal po guys na maging okay yung aking operasyon, tapos uh, yung maging okay din ang biopsy. Pag na-biopsy na po, maging okay po lahat. Okay guys, ano ko. Ayun ang dahon ng ano, ng avocado. Dito naman ako kukuha ng ano, daming langgam. Dahon ng bayabas. Ari, ang bayabas na guys ay native yung Tagalog. Maliliit yung kanyang bunga. Kukuha din ako ng pito. Ari guys, oh. Giinom muna ako ng herbal bago operahan para maging ayos po ang lahat. Kaya hindi naman, hindi muna makapag-vlog si Batanguena guys. Hindi muna ako makapag makapag-uli sa bukid, sa looban ng mga ilang buwan din kasi Papagaling, siyempre magpapagaling pa ako ng sugat. Kaya steady muna si Batanguena sa bahay ngayon. At ako'y magpapagaling ng aking opera. Bukas po ako pupunta guys ng ospital. Sana tulungan niyo po akong magdasal, maging okay po ang lahat. Ayan po guys ang uh, magic fruit.
Ang bango. Ang bango na, ano?
Ang hirap pala niyang buksan eh.
Ang bango.
Ginagamitan mo lang martilyo guys oh. Magic fruit. Ayun ang isa guys, ang laki. Mas malaki yung isa.
Kung hinog na nga ha. Bulok na. Na?
Hindi. Sobrang bango pala niyan guys.
Ang bango nga.
Ang bango niya. Eh pala siya pwedeng gawing helmet guys. Ang tibay pala ng kanyang balat. Kahit mahulog siya, hindi siya basta nababasag. Pwede gawing helmet daw. Ayun oh. Para namang nakakatakot. Bakit naman <laughs> ganyan ang laman yan? Baka sira.
Parang bulok na.
Bulok na.
Ito, bulok na. Wala na to. Yung isa. Tingnan natin pagkakaiba. Parang bulok na. Nalaglag na yun eh.
Oh.
Dapat puti lang yan eh. Ang dami daw kagamutan yan. Ito.
Sira na siya guys. Maitim na eh.
Mm.
Pero ang amoy niya guys, sobrang bango.
Mabango.
Hindi ko maano, hindi ko ma paliwanag yung kanyang amoy.
Paliwanag.
Pero ang bango niya. Ayan guys, ang laki niya.
Tsaka yung maganda para gawin kong helmet.
Ayan po guys, yung isa ay binubuksan namin. Yung isa kasi ay bulok.
Laglag yan eh.
Ay, kulay ano na siya, bulok na.
Pare. O yan, kumatas na.
Pinapanda yung guys. <laughs> Miracle fruit. <laughs> Mahirap pala buksan aray. Ay, ang kanyang laman guys. Ah.
Ilan litro, litro to? Mga kutsara.
Ayan ah. Ayan.
Ating kakayo rin.
Ayan, kakayo rin na siya guys. Ah. Iluluto na namin. Yan guys, isa ng puno ng isang mm, para siyang ice cream. Ice cream yummy! Ice cream good! Ayun na guys, wala nang laman. Ito na yung laman niya oh. Ang daming laman niya sa isang ano, alas mapuno yung apaw na apaw yung kasirola namin oh. Ayan na po guys, niluluto na po namin yung magic fruit. Ganyan na po yung itsura niya.
Ito na po guys, naluto na po yung miracle fruit na binabaak namin kaninang mag-asawa. Ito na po guys. Kaso, ang tanong, kaya ko kaya ang lasa niya kasi parang ano, titikman ko lang siya ng konti guys. Ah! Yeah! Hindi ko kaya guys inumin ang miracle fruit. Ang hindi ko mapaliwanag yung lasa niya. Mapakla siya na matamis. Na yung parang tamis niya parang nakapit sa lalamunan. Ito guys ay binigay ito sa pinabigay ito sa akin gawa ng magandang araw itong miracle fruit na ito. Kaso hindi ko siya kayang inumin. Tatry ko siya ulit. Uh, eh. Sorry po guys, hindi ko talaga kayang inumin. Pasensya na po sa mga <laughs> ay, ayoko talaga. Ay, nang nangyari na kay Batanguena Bisayang Vlogger, Diyos ko po. Ayoko. Hindi ko kayang inumin guys ang miracle fruit.